Sari-sari store. Kung iniisip mong maliit lang ang kita sa sari-sari store, dyan ka nagkakamali dahil pwede itong maging susi ng pagyaman mo. Kaya ibubunyag ko ang mga sikreto kung paano ito nagiging gold mine. Alam naman nating laging may demand ang negosyong ito. Kahit saan ka magpunta, may tindahan na bumubuhay sa pangangailangan ng mga kapitbahay. Pero paano ba makapagsimula nito? Ano ba ang mga dapat ihanda? Paano gagawing attractive ang tindahan mo? Paano makakakuha ng mga suki at higit sa lahat, ano ang mga sikreto para lumago ang isang sari-sari store at maging tuloy-tuloy ang kita para sa kinabukasan ng pamilya? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang number 1 ay paano magsimula. Una ay syempre ang iyong kapital. Karaniwang nagsisimula ang iba sa 10,000 hanggang 20,000 pesos. Pero kung gusto mong mas kumpleto at mas handa, 50,000 pesos ay sapat na para may inventory, shelves, ref o freezer at business permits. Ang susunod naman ay ang lugar. Napakahalaga ng lokasyon. Ang ideal ay nasa harap ng bahay nyo o kaya sa kanto kung saan laging may dumadaan. O kung malapit ka sa eskwelahan, tricycle terminal o barangay hall ay mas maganda. At syempre business name at branding. Oo, kahit sari-sari store ay magandang maglagay ng pangalan. Halimbawa, 24/7 Corner Mart, mas madaling matandaan ng mga tao yan kaysa kay Aling Nena. Ang pangalawang hakbang sa pagsisimula ay asikasuhin ang business permits. Kailangan mo ng barangay clearance, DTI registration, mayor's permit at BIR registration. Karaniwang gumagastos ng 3,000 hanggang 6,000 pesos depende sa lugar ninyo. Ang business permit ay hindi lang basta requirement. Malaking proteksyon din ito laban sa penalties at para mas seryosohin ka ng mga suppliers. Ang number 2 naman ay pag-set up ng tindahan. Pagkatapos ng planning, kailangan mo namang ayusin ang mismong tindahan. Dito madalas nagkakamali ang iba kasi akala nila basta may paninda at mesa ay sapat na. Pero tandaan mo na ang itsura at ang ayos ng tindahan mo ang unang impresyon ng mga customer. Kaya dapat ay maayos at presentable. Unahin natin ang shelves at layout. Ang mga maliliit at mabilis mabentang items gaya ng kape, candy, noodles at sigarilyo ay dapat nasa harap at madaling makita. Ang mga produktong mas malaki naman tulad ng bigas, soft drinks at canned goods ay dapat maayos sa gilid o sa pwesto kung saan madali mong maabot kapag bibili ang customer. Kapag organisado ang display, mas mabilis ang transaksyon at mas naiengganyo ang tao na bumili ng dagdag na items na makikita nila agad sa harapan. Kung kaya ng budget, maglaan din para sa isang ref o freezer. Malaki ang dagdag benta kapag may malamig na inumin, ice candy o frozen products gaya ng hotdog at siomai. Sa init ng panahon dito sa Pilipinas, isa sa pinakamabentang produkto sa tindahan ay malamig na soft drinks, kaya malaking tulong ang pagkakaroon ng refrigerator o freezer. Ang susunod ay ang ilaw at kalinisan. Simple lang ito pero napakahalaga.
Kapag maliwanag at malinis ang tindahan, mas kampante ang customer na bumili. Isipin mo kung madilim, magulo at maalikabok ang paligid, mas mababa ang tiwala ng tao. Pero kung maliwanag at maayos ang paninda, mas tatagal sila sa tindahan mo at mas mataas ang chance na bibili sila ng higit sa isang produkto. At huwag ding kalimutan ang safety. Kinakailangan gumamit ng screen, rehas o simpleng divider para sa seguridad ng tindahan mo, lalo na kung bukas ito hanggang gabi. Bukod sa proteksyon, nakakadagdag din ito ng sense of order at disiplina sa loob ng tindahan. Isipin mo ang tindahan mo bilang maliit na convenience store. Hindi ito kasing laki ng 7-Eleven pero pwede mo pa rin gayahin ang ideya. Dapat presentable, organisado at madaling lapitan. Kapag maganda ang unang tingin ng tao, mas malaki ang chance na babalik at magiging suki sila. Sa madaling salita, ang maayos na setup ay hindi lang tungkol sa ganda ng tindahan, kundi tungkol din sa tiwala at kumpiyansa ng mga customer. Ang number 3 ay pagpapaganda at pag-attract ng customers. Ngayon, ang tanong, paano ka nga ba magkakaroon ng suki? Siyempre, ang unang sikreto ay pagiging palakaibigan. Ikaw mismo ang magdadala ng atmosphere ng tindahan mo. Kapag ikaw ay approachable, magalang at marunong makipagkwentuhan ng kaunti, mas magiging komportable ang mga tao at mas malaki ang chance na babalik sila sa'yo. Ang suki relationship ay nagsisimula sa simpleng magandang pakikitungo. Ang sunod naman ay consistency. Dapat malinaw sa mga tao kung anong oras ka nagbubukas at nagsasara. Kung alam ng kapitbahay na kahit gabi ay bukas ka pa rin, mas malaki ang tsansa na sa tindahan mo sila pupunta kaysa sa iba. Sa negosyo, ang consistent na schedule ay nagbibigay ng kumpiyansa at tiwala sa customers. Napakahalaga rin na laging may stock ang mga fast-moving products. Kapag palaging available ang bigas, noodles, soft drinks at iba pang pangunahing bilihin, makakasigurado kang babalik ang mga tao kasi nakaka-turn off sa customer ang sagot na wala na po, ubos na po. Kung lagi kang kumpleto, mas mabilis kang magiging suki store ng lahat sa paligid. Kasama rin dito ang maliit na credit system o yung utang. Normal sa Pilipinas ang magpalista, lalo na sa mga kapitbahay, pero dapat kontrolado ito. Limitahan lamang sa mga taong kakilala mo at may tiwala ka. Ang tamang disiplina sa utang ay nakakatulong para hindi maipit ang puhunan mo at tuloy-tuloy ang daloy ng paninda. Isa pa sa mga simple pero epektibong paraan ay ang mga promotions. Halimbawa, mag-offer ka ng kung bibili ng 5 sachet, may libreng isa. Maliit na bagay ito pero nakaka-attract ng customers at nakaka-encourage ng bulk buying. At kung gusto mong mas level up, pwede kang gumamit ng maliit na loyalty system. Halimbawa, kada 100 pirasong binili ng customer, may libreng candy o discount sa susunod. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki para rito. Ang simpleng gesture na nagbibigay halaga sa suki ay malaking tulong para mas maging loyal sila at mas piliin ang tindahan mo kaysa sa iba.
Ang number 4 ay paano kumita. Sige, pag-usapan natin ang kita. Maraming nagsisimula sa sari-sari store ang nagtataka kung bakit parang maliit lang ang tubo. Pero ang totoo, kapag tama ang strategy mo, pwede talaga itong maging steady at lumalaking income. Unahin natin ang tinatawag na markup. Karaniwang tubo sa sari-sari store ay nasa 5% hanggang 20% kada item. Halimbawa, kung nakabili ka ng soft drink sa halagang 15 pesos bilang wholesale price, pwede mo itong ibenta ng 18 o 20 pesos depende sa lugar mo. Hindi ito ganun kalaki kung titignan. Pero kapag pinagsama-sama ang benta sa isang araw, nagiging malaki rin ang total. Ngayon, dito papasok ang focus on volume. Hindi ka yayaman sa tubo ng isang sachet ng kape, pero isipin mo kung araw-araw may daan-daan kang benta ng iba't ibang produkto, kahit maliit ang kita kada item, kapag malaki ang volume ng sales, lumalaki rin ang kabuoang kita. Kaya mas mahalaga ang tuloy-tuloy at consistent na benta kaysa sa sobrang taas ng presyo na pwedeng magtulak sa customer na lumapit sa ibang tindahan. Isa pang mahalagang bagay ay ang pag-iwas sa dead stock. Ito yung panindang halos hindi nabebenta at naiipon lang sa shelf. Bawat item na natutulog lang ay kumakain ng kapital na sana ay pwedeng ilagay sa mas mabilis maubos na produkto. Kaya obserbahan mo ang sales at kung may items na hindi gumagalaw, huwag mo na ulitin ang pag-order. Kasama rin sa sikreto ang record keeping. Huwag mong iasa sa memorya kung magkano ang kita at gastos. Gumamit ng simpleng notebook o ledger at isulat lahat ng pumapasok at lumalabas na pera. Sa ganitong paraan, makikita mo kung alin ang mas bumibenta, magkano ang tunay na kita at kung saan napupunta ang puhunan mo. At kapag kumikita ka na, huwag agad gastusin ang lahat ng kita. Ang tamang gawin ay reinvest the profit. Ibig sabihin, idagdag sa inventory o bumili ng mga produktong wala ka pa para mas lumaki at mas makumpleto ang tindahan mo. Sa bawat ikot ng kapital, mas lalakas ang benta at mas lalago ang negosyo. Ang tunay na sikreto ng sari-sari store ay hindi lang nakadepende sa laki ng tubo kada item, kundi sa consistency ng benta at sa dami ng volume na pumapasok araw-araw. Kapag natutunan mong i-manage ito, kahit simpleng tindahan ay pwede talagang maging tuloy-tuloy na pinagkukunan ng kita. Ang number 5 ay pagpapalago ng negosyo. Kapag naging stable na ang tindahan mo, ang susunod na hakbang ay kung paano mo ito palaguin. Ang unang paraan ay magdagdag ng produkto. Simulan sa mga frozen goods tulad ng hotdog, siomai at tocino. Maaari ka ding magdagdag ng serbisyo gaya ng LPG refilling, e-load wallet o makipag-partner sa water refilling station para maging pick-up point sa inyong lugar. Sunod ay ang pag-level up ng setup. Mag-invest sa mas maayos na shelves, malinaw na signage at mas magandang ilaw.
Kahit maliit lang ang sari-sari store, kung maayos ang itsura, mas nagkakaroon ng tiwala ang mga suki. Pwede ka ring makipag-partner sa mga distributors ng soft drinks o snacks. Madalas nagbibigay sila ng libreng signboard o refrigerator kapalit ng pagbebenta ng products nila. At panghuli ay mag-expand ng oras. Kung kaya mo, magbukas ka ng mas maaga o magsara ng mas gabi kaysa sa ibang tindahan para ikaw ang unang pupuntahan ng mga tao. Habang lumalaki ang kita, mas lumalawak ang oportunidad para palaguin pa ang negosyo mo. At paalala lang, ang sari-sari store ay hindi madaling negosyo. Kailangan nito ng tiyaga, disiplina at tamang strategy. Pero kapag ginawa mo ng tama, ang 50,000 pisong puhunan ay pwedeng maging daan para magkaroon ka ng steady income buwan-buwan. Kaya tandaan mo na planuhin muna ang kapital at ayusin ang lahat ng permits para legal at hassle-free ang operasyon. Siguraduhin ding maayos at presentable ang tindahan para mas maka-attract ng suki. Alagaan ang mga regular na customer at siguraduhin laging available ang mga fast-moving products tulad ng bigas, soft drinks at noodles. At higit sa lahat, maging consistent at disiplinado sa kita. Huwag agad gastusin, kundi i-reinvest para mas lumaki ang inventory at mas mapalago ang negosyo. Sa ganitong paraan, hindi lang basta maliit na tindahan ang sari-sari store mo. Unti-unti ay maaari itong maging stepping stone patungo sa mas malaki at mas matatag na negosyo. At yan ang mga dapat mong gawin para makapagsimula at mapalago ang sari-sari store. At kung nagustuhan mo itong video ay huwag mo namang kalimutang i-like at i-share sa iba para may matutunan din sila. Pindutin mo na din ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!